Gintong Sandali sa Aking Buhay by Wings and Wonders. Isang pamana ng hapon, isang tula para sa aking lugar. Simula ng hapon, sa bawat tiklop ng oras sa dapit hapon, dahan-dahang bumababa ang ginintuang hamon. Ang araw ay tila isang pintor na mapaglaro, ginuguhit sa ulap ang mga pangarap ko. Tahimik ang hangin, banayad ang ihip, parang kwento ng kahapon na muling bumabalik. Mga bubong ng bahay, kumikislap sa liwanag, parang mga alaala hindi kumukupas. Narito ako sa gitna ng aking lugar, kung saan bawat yapak ay may sariling saysay. Ang langit dito ay malapad at malaya. Sa bawat ulap, tila bang may diwang dala. Mga bahay at tao, may kahulugan ng bawat dingding, mga bakas ng hirap at ng pag-ibig. Kahit luma, kahit sira, bawat bahay ay may pusong humihinga. Sa kanto, si Aling Rosa naglalako ng tinapay, katabi ang kulubot na ngiti. Dala'y buhay. Si Mang Teryo, tahimik ng kanyang bangko, pinagmamasdan ang araw parang matandang santo. Mga batang naglalaro, walang saplot ang paa, ngunit sagana sa saya, sa sigaw, sa tawa, ang mga mata nila'y puno ng pag-asa, na para bang kahit ang langit ay kayang abutin nila. Kalikasan at guni-guni. Ang mga puno sa gilid ng kalye, sumasayaw sa ihip ng hanging mahinahon. May musika sa bawat kaluskos ng dahon, parang lihim na panalangin ng panahon. Sa langit dumarating ang mga kulay, kahel, rosas, tilang marahan ang sabay. Ang hapon ay isang pelikulang dahan-dahang umuusad, walang salita, ngunit puno ng salaysay. At ako, nakaupo sa gilid ng kalsada, tagapagmasid ng lahat ng mga diwa. Iniisip ko, sa simpleng tanawin, may ginto pala sa bawat araw na papalapit sa dilim. Ang mga tao dito, kahit may kanya-kanyang kwento, may iisang daloy, iisang tibok ng puso. Para bang ang hapon ay panata nilang tahimik. Na sa bawat liwanag sila'y nagiging epiko't liriko.
Ang mga kalsada tila ilog ng alaala. Dito naglalakad ang panahon, dahan-dahan, tila may hiwaga. Bawat kanto'y may tagpo, may tanong, may sagot, may kwentong totoo. May sari-sari store sa kanto, bukas pa rin. Doon nag-uusap ang mga kapitbahay, parang balita sa hangin. "Mainit ngayon," sabi ni Aling Tasing. "Pero maganda ang langit," sagot ni Mang Ambo, nakangiting masinsin. Tahimik ang paligid, pero puno ng buhay. Parang pelikulang indie, walang special effects, pero tunay. Bawat ingay ay may sinasabi, bawat katahimikan may damdaming pinagpahiwatig ng gabi. May pusang dumaan sa bubong ng kapitbahay, tila sumasayaw sa lilim ng araw na papalaylay. Sa mga ibong umuuwi sa kanilang pugad, parang mga taong uuwi rin sa kanilang mga pangarap. Sa langit at liwanag, ang langit tila sining na walang hanggan. Dito mo makikita ang tanong at kasagutan. Dumudungaw sa kanya ang aking mata. Hinahanap ang sagot sa katahimikang kumakanta. Kahel, dilaw, rosas, kulay ng paglaho. Ngunit hindi ito pagmamaalam, kundi pagtanggap sa bago. Ang araw dahan-dahang yumuyuko bilang paggalang sa gabi na paparating na buo. May mga ulap na hugis kabayo, puso o alon, para bang ginuguhit ng guni-guning may layon. At sa ilalim nito, tayo'y mga tauhan ng sandali, mga nilalang na hinuhubog ng hapon at ng sarili. Naalala ko ang mga hapon ng aking kabataan. Habang nakaupo sa bangketang gawa sa kahapon, tayong lahat ay may hapon na hindi malilimutan. Isang sandali ng katahimikan bago ang dilim ng buwan. Ang hapon ay hindi pagtatapos, kundi pagpapaalala na may ganda sa paglipas, may ginto sa pag-asa. Maraming salamat po.